Hello mga mamshis! Andito kami ngayon sa Fun Run sa Pasay. Ito ay under ng TESDA. Sumali kami dito, syempre, para naman pagpawisan. So dito nga ay turo ko sa inyo kung yung tatlong tips na maaaring gawin kung paano magkaroon at ma-maintain ang buong motivation, ang baong <laughs> motivation para sa trabaho. So yun lang, exercise chart. So yun nga, ang tip number 1 ko sa inyo ay create a reminder. Kasi alam nyo, kapag kulang sa motivation ng ating isipan, mahirap gumalaw at magsimula, parang wala kang lakas. O, di ba? Mahirap gumising sa umaga, lalo na kung malamig ang panahon, umuulan, masarap matulog. Tapos, syempre, kung naka-aircon ka, syempre, nakakatamad din gumising kasi ang sarap-sarap matulog. So, andito na tayo sa tip number, keep moving, make it a habit. So, kailangan natin tuloy-tuloy na gawin ang ating simulan. Tapusin natin to kasi mahirap ihinto kapag nasimulan na natin ang ating ginagawa. Mahalin natin ang trabaho natin. Magaan at masarap ang feeling na natatapos ang gabundok na trabaho, lalo na dahil gusto mo at masaya ka sa ginagawa mo. The last, number 3 is reward yourself. Maliit man o malaki ang achievement at progress sa trabaho, dapat mong i-recognize. Ito ang katunayan na may kakayahan tapusin ang trabaho dahil may motivation. So, gaya nga ni Diwata, so andito na nga kami, yun talaga yon. Nakaka talaga motivate ito si Diwata, di ba? Alam naman natin kwento kung saan siya nagsimula na ang pinanggalingan niya, di ba? Ang hirap na pinagdaanan niya sa buhay. So, nakaka-motivate talaga siya. Kung titingnan natin siya, parang ang sarap-sarap ng ano, gayahin yung style niya, di ba? Magnegosyo tayo. Siyempre, kailangan din ng kanya-kanyang diskarte para umunlad tayo. Gaya ni Diwata, sinwerte siya. Pero maganda rin aral to sa atin. Inspirasyon ba natin si Diwata? So, hindi nga kami nagpahuli para tikman din ang masarap at overload na pares ni Diwata. So, andito kami sa paresan ni Diwata, ang kanyang overload pares. Grabe, talaga naman super overload. Talaga mabubusog ka. Hindi na nga kami dyan nag-extra rice kasi busog na kami sa kanya lang pares na punong-puno ng laman. Ayun nga yung mga kasamahan ko sa trabaho. Ganadong-ganadong kumain.